Hi guys! Ito na si Tiger ko. Kung napanood nyo yung video ko, yung parang naabo na ni Tiger yung hininga niya. Ngayon hindi na. Magaling na siya. Pinainom ko lang siya nung sa sipon. Pinainom ko lang siya nung sa sipon. Tapos, dahil gusto ko siyang gumaling, baka kako hindi sa sipon, ang ginawa ko, nagpatunaw ako ng asukal. Baka kako na ano siya, na lason, nakaano ng paputok, mga ganong bagay. Masakit dyan, huwag dyan. Ayan si Tiger ko. Nandito siya kanina pa sa dibdib ko eh. Yan, dyan siya natutulog. Yan, balik tayo sa pinagkukwentuhan natin. Pinainom ko siya na 2 days ko siyang pinainom na nilusaw ko yung asukal. Tapos, isang beses, dalawang beses ko siyang pinakain ng dilaw ng itlog. Yung dilaw lang talaga, wala yung puti. Dilaw lang at pinakain ko sa kanya. Sa isang araw, isang beses. 2 days ko siyang pinainom ng may asukal na tinunaw. At saka yung itlog, yung dilaw niya lang. Yun yung pinakain ko. Baka kako nakaano ng mga paputok o kaya may naglason sa kanya. Lahat ng posibleng mangyari sa pusa, na ano ko na sa isip ko. Pero ginamot ko talaga siya kasi awang-awa na talaga ako kay Tiger ko eh. Kasi mahal na mahal ko tong pusa ko. 2020 siya pinanganak, June 29. Kaya magpa 5 years na siya sa akin. Ito ang unang-una kong pusa. Ay pangalawa kong pusa kasi anak to ni Muning. Yung nanay niya. 5 to sila. Yung isa namatay. Yung dalawa nandoon sa kapatid ko. Ito isa. Tapos yung isa andun sa isa kong kapatid. Bali apat na lang. Apat na lang sila.
Yung una-una naming pusa, yung si Muning. Ito yung anak niya. Hanggang sa nanganak si Muning, nanganak ng nanganak. Kaya dumami yung pusa ko. Ngayon, 7 na yung pusa ko. At salamat sa Diyos na gumaling na si Tiger ko. Kasi talagang pinagdasal ko siya na gumaling siya. At sa awa naman ng Diyos, pinakinggan niya ako kasi talagang naaawa ako kay Tiger ko noon pag nakikita ko siyang nahihirapang huminga. Sabi ko nga sa sarili ko, kung sakali man na hindi na makuha sa ganun, talaga sisipsipin ko talaga yung sa ilong niya, yung sipon niya. Kasi talaga naaawa ako sa kanya. Pero sa awa naman ng Diyos, pinakinggan ako ng Papa Jesus natin at pinagaling na si Muning ko, ay si Tiger ko. Mahal talaga tayo ni Papa Jesus. Lalo na yung mga hayop na nangangailangan ng tulong, pinagdarasal ko yan sa gabi na sana bigyan sila ng tahanan, yung mga hayop, mga aso, mga pusa na nasa kalye. Bigyan sila ng tahanan, bigyan sila ng pagkain, inumin sa araw-araw, iligtas sa masamang tao. Kasi hindi naman natin mapiplease lahat ng tao eh. May iba talaga na ayaw nila sa pusa, lalo sa pusa ayaw nila. Kaya maraming salamat. Sana ingatan ni Papa Jesus lahat ng hayop. Bigyan ng tahanan na maayos at sana maging masaya tayo ngayong 2025. At pinagdadasal ko ang kaligtasan ng ibang hayop. Hindi lang ang aking mga alaga, pati mga ibang hayop. Yan. Naglambing kasi siya sa akin. Tapos hinihilot-hilot niya yung ano ko, tiyan. Ganyan siya, diyan siya matutulog. Hindi na ako kikilos niyan. Wala na, hindi na ako kikilos niyan. Ganyan na. Gusto ko man tumagilid, hindi ako makatagilid. Nag-a-adjust ako sa kanya. Pero okay lang. Kasi tayo yung may isip eh. Kaya tayo ang mag-adjust. So yan guys, dyan na lang ang aking vlog. Sana subaybayan niyo pa rin ako at ang aking mga alagang pusa. Bye-bye!